Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Sa mga magkasintahan, lalong-lalo na sa mga magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Sa mga magkasintahan, lalong-lalo na sa mga mag-asawa, kahit matagal na nilang pinahayag sa isa't isa ang pagmamahalan, mapapansin niyo na paminsan-minsan masarap pa rin magtanong at marinig ang sagot sa anong katanungan, mahal mo ba ako? Ha? Di ba ginaganon pa rin natin sa mga asawa, do you love me? Ha? Sa mga magkasintahan, ilang buwan na yan o ilang taon na yan, na ganun pa rin ang tanong, do you love me? Sinisimulan ko ang ating pagninilay sa linggong ito dahil bahagi ng ating gawain ngayong Kwaresma ay ang pagpapaigting ng ating panalangin. Ang tanong lamang ay ito, kapag tayo ba ay nagdarasal at tinanong tayo ng Diyos sa katanungang, mahal mo ba ako? Diyos ang nagtatanong, ano kaya ang magiging tugon natin? Mga kapatid, napakadaling sabihin na tugunan sa Panginoon, Lord, I love you. Sa likod ng ating kahinaan, sa likod ng ating mga pagkakasala, sa likod ng ating mga pagkukulang. Bakit? Naalala niyo si Simon Pedro? Tatlong beses itinatwa ang Panginoon. Subalit matapos ang Panginoon muling nabuhay, tatlong beses rin niyang tinanong, Peter, do you love me? Pedro, iniibig mo ba ako? Sa ikatlong katanungan, anong sagot ni Pedro? Sinabi niya, Panginoon, alam mo ang lahat. Lord, you know all things. You know that I love you. Ang sarap pa rin bigkasin ang mga katagang, Panginoon, iniibig kita. Pero paano pag tinanong sa atin ng Diyos? Paano mo ipinamamalas sa akin ang pag-ibig na iyan? Dahil kahit sa ating ordinaryong sitwasyon ng mga magkasintahan, ng mag-asawa, madaling sabihin, mahal kita. Pero ipinamamalas ba natin ang mga salitang iyan sa gawa? Ipinapakita ba natin sa ating mahal sa buhay ang pagmamahal o ang pag-ibig na iyan?
Sa linggong ito, mga kapatid, tinuturuan tayo ng tatlong pagbasa, ng tatlong konkretong pamamaraan kung paano natin maipamamalas ang pag-ibig sa Diyos. Una, sa unang pagbasa narinig natin mula sa aklat ng Exodo kung paano tayo pinaalalahanan ni Moises ng mismong sampung utos ng Diyos upang ipabatid sa atin na ang unang pamamaraan kung paano natin maipapahayag, maipamamalas ang pagmamahal sa Diyos ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. At pag pinag-uusapan natin ng pagsunod sa kanyang mga utos, ang magandang itanong kagad sa ating sarili, alam ba natin ang sampung utos ng Diyos? Dahil may kasabihan, kung hindi na isasaulo, paano maisasagawa? Paano maisasabuhay? Kaya nga mapapansin nyo, halos sa lahat ng simbahan, pag pumasok kayo, hindi nawawala sampung utos ng Diyos. Di ko alam kung dito sa ating parokya, nakita na ninyo. Pagpasok nyo pa lamang, nandun sa gawing kaliwa, sampung utos ng Diyos. Upang sa gayon, paalalahanan tayo, ano nga ba ang mga utos na ito? Dahil kung hindi natin alam yan, tiyak, makakalimutan rin nating maisa sa buhay. Halimbawa na lamang, pag tinanong tayo, anong ikalima? Anong ikaapat? Anong ikawalo? Kaya ba natin tugunan agad ang mga kasagutang iyan? O habang nakikinig kayo ngayon sa akin, gamit ang sampung daliri na meron kayo, anong una? Anong ikalawa? Anong ikatlo? Examine yourself. Suriin yung inyong sarili. Dahil kung hindi natin ito na isa sa ulo, paano natin maisasagawa? Halimbawa na lamang, unang utos ng Diyos narinig natin ngayon. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos-Diyosan maliban sa akin. Maliwanag ang utos ng Diyos. We should only have one God. Pero nung nangyayari, nung Valentine's Day, ha, sabi nga nila, yun rin ay paghahanda sa pagdiriwang o Lunar New Year sa mga Chinese. Nakakatawag pansin, alam nyo bakit? Dahil bago pa man dumating ang Chinese New Year, nagkaroon ako ng pagbabasbas ng maraming tahanan sa dalawang pamayanan. Una sa Iblis, sa Our Lady of the Poor, pamayanan yon. At ikalawa, dito sa pamayanan ng Our Lady of Lourdes. Anong tumawag sa akin ng pansin? Magpapabasbas ang maraming Katoliko ng kanilang bahay, pero sa pintuan ng kanilang bahay, ang daming nakasabit na pula-pula.
Nang tinanong ko, para saan yan? Father, pampaswerte. Katoliko yan, humihingi ng basbas, pero naniniwala sa swerte. Anong mali doon? Pag tinanong mo sila, di ba Father, wala namang masama? Wala namang magagalit kung sumunod dyan. Sabi ko, may nagagawa kang kasalanan. Una, hindi ka in-check. Pangalawa, hindi ka naman Buddhist. You are living contrary to your faith. Namumuhay ka laban sa mismong unang utos ng Diyos. Sinong pinaniniwalaan mo? Si Buddha o ang Panginoon? Ang iba pang ang Katoliko, sa kanilang pagsasalita, lumalabas mismo ang kanilang pananampalataya. Bakit? Ordinaryong sitwasyon, ilan sa inyong gumagamit ng salitang karma, makakarma rin yan. Karma ay hindi pananampalatayang Katoliko. Ang karma ay galing sa Hindu na katuruan. Pero bakit pinanghahawakan natin? Eh wala namang masama doon, Father. Anong masama? Nagkasala ka pa rin. Nas naniniwala ka sa pananampalataya ng mga Hindu kaysa sa pananampalataya na meron ka. Itong sinasabi ko, mga kapatid. Kapag hindi natin alam ang mismong mga utos ng Diyos, tiyak na isasantabi natin. Kaya unang hamon sa atin ngayon, nais mong ipahayag ang pagmamahal sa Diyos. Balikan mo ang sampung utos, sundin mo ito. Iyon na ipapahayag mo ang pag-ibig sa Kanya ng buo. Ikalawa, anong narinig natin sa Ebanghelyo? Sa Ebanghelyo, narinig natin na si Jesus pumasok sa templo. Pagkapasok ng templo ng Panginoon, anong nakita niya? May mga mangangalakal sa templo, dala ang mga hayop tulad ng baka, tupa, kalapati. Meron pang mga namamalit ng salapi. Nang makita ito ng Panginoon, pinagtabuyan silang lahat at ang wika niya, alisin ninyo ang mga iyan. At dinagdag ni Jesus, huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. Mapapansin niyo ang malasakit ng Panginoon sa tahanan ng Diyos, sa templo. Ito ngayon ang binibigay rin sa ating ikalawang pamamaraan kung paano natin maipamamalas ang pag-ibig sa Diyos. Ang malasakit sa bahay dalanginan.
Ang bahay dalanginan, mga kapatid, ay ginawa sa isang dahilan na magkaroon tayo ng lugar na makatagpo ang Diyos at ang Diyos makatagpo tayo. Meron nga tayong plaza, meron tayong basketball court, meron tayong palengke. Lahat ng iyan dahilan, ginawa ng may dahilan. Ang bahay dalanginan ginawa rin ng may dahilan. Subalit ginagawa, ginagamit ba natin ito sa takda niyang kadahilanan? Dahil nakakalungkot mang isipin, marami sa ating mga mananampalatayang Katoliko hindi marunong pangalagaan ang mismong bahay dalanginan na meron tayo. Minsan tinitingala natin, Father, bakit ang gaganda ng bahay dalanginan ng mga iglesia? Father, ba't ang lilinis ng mga bahay dalanginan ng mga Mormons? Pero bakit ang sa atin hindi ganoon? Sinong sisisihin natin? Ang ating sarili. Bakit? Dahil kumapunta tayo sa mga parokya, sa mga simbahan, lalo na sa mga malalaki. Halimbawa sa Quiapo, sa Baclaran, o di naman kaya sa Pasig na lamang. Ako po, na-assign ako doon. Alam niyo, nakakalungkot ang katotohanan na bawat Lunes kapag nililinis ng simbahan, dalawa at kalahating sako ng basura ang napupulot. Anong naiiwan sa simbahan ng mga nagsisimba? Bote ng inumin, balat na kinainan, tissue paper. Bakit ang mga basurang ito iniiwan natin? Mga kapatid, kung may nakikita tayong kapwa maninimba at ganun ang ginagawa, may tungkulin ka bilang malasakit sa bahay dalanginan, paalalahanan, dalhin mo yan, may basurahan sa labas. Pinag-uusapan pa lang natin ngayon ang paglilinis bilang tanda ng malasakit sa bahay dalanginan. Pero sa pagtulong natin pa upang mapaayos, mapanatili ang kaayusan ng ating bahay dalanginan, ginagawa ba natin? The temple of God should be the most beautiful house in one place. Yun palaging itakda natin sa isipan dahil bahagi at tanda ito ng ating pagmamahal sa Diyos kung ang mismong templo ay ating pinahahalagahan katulad ng tinuturo sa atin ni Kristo sa Ebanghelyo. Ikatlo, maipamamalas natin ang pagmamahal sa Diyos kung susundan natin ang mismong palaala Ni San Pablo sa ikalawang pagbasa. Nasabi niya rito, mga kapatid, ang mga Hudyo'y humihingi ng kababalaghan bilang katunayan, karunungan naman ang hinahanap ng mga Grego, ngunit ang ipinangangaral namin si Kristong ipinako sa krus, isang katitusuran sa mga Hudyo at kahangalan para sa mga Hentil. Mapapansin niyo na sa pananalita ni San Pablo, binigay niya ang mga katagang ipinangangaral naming si Kristong ipinako sa krus. Ikatlong konkretong pamamaraan upang maipahayag natin ang pagmamahal sa Diyos ay ang pangangaral tungkol sa mabuting balita. Ang pagpapalaganap sa mismong buhay ni Jesus. Tungkulin niya ng bawat isa sa atin. Ika nga, di ba? Kapag mahal mo ang isang tao, pinapakilala mo sa iyong kaibigan, sa iyong pamilya, hindi mo ikinahihiya. Kung mahal mo rin ang Panginoon, ipalaganap mo rin siya sa iyong mga kaibigan at kakilala, lalong-lalo na ang mga mabubuting ginagawa niya para sa iyo. Dahil kung tutusin sa ating lipunan ngayon, una, maraming nahihiya na magpalaganap ng kabutihan. Ikalawa, ang ating lipunan nababalot ng maraming ika nga masamang balita at yun ang kumakalat. Pansinin ninyo, ang mismong laman ng mga balita, magdyaryo man iyan na nababasa natin, magradyo man iyan na napakikinggan natin, magtelebisyon man iyan na ating napapanood. Anong laman ng mga balita? Karamihan sa mga balita, masasama. Kapag mabuti, para bang hindi balita? Anong laman ng balita? Patayan, nakawan, aksidente, lahat kasamaan. Anong binibigay nito sa atin? Basura sa isipan. Alalahanin niyo, ganito na lamang yan. Kapag kumain ka ng sirang pagkain, masisira ang tiyan mo. Agree? Kapag masama ang pinapapasok mo sa iyong isipan, masisira rin ang isipan mo. Kaya nga mapapansin niyo, kapag television show, merong nakalagay palagi, P G, Parental Guidance. Pinapaalalahanan kayo mga magulang na anumang pinapanood ng inyong bata, bantayan nyo. Bakit? Dahil ikaw na magulang, alam mo sa iyong sarili, ayaw mo ng iyong bata ang pinapanood violence, patayan. Dahil sa murang edad, kung yan ang nilalaman ng, sa isipan ng iyong mga anak, paglaki niyan, ang laman niya, okay lang makasakit ng tao. Nanaisin mo ba ng iyong anak makasakit ng tao?
Ikaw rin na magulang, alam mo, at hindi mo pahihintulutan ng iyong anak manood ng malalaswa dahil ang magiging laman ng kanyang isipan, malaswa. Kung ayaw nga natin ng ating mga kabataan makapulot ng dumi na ito sa ating lipunan, bakit hinahayaan natin ang ating sarili na makapasok ng mga masasamang balita na ito? Dahil hindi natin hinahayaan na ang mabuting balita, yun ang dapat nating ipalaganap. Mismong sa ating tahanan, simulan natin mga magulang na matutunan o turuan ang ating kabataan tungkol sa mabubuting balita na ating napakinggan. Naalala ko ng aking kabataan, maibahagi ko lamang sa inyo. Marahil isa sa dahilan ng aking pagkapari ay ang mismong aking ama. Nung ako'y seven or eight years old, matapos ang misa sa umaga, sa umaga kami dumadalo ng misa, habang kami ngayon ay nag-aalmusal, yung aking ama magtatanong sa aming magkakapatid. Ang tanong niya ay, mga anak, naintindihan niyo ba ang ebanghelyo kanina? Siyempre sa murang edad, di mo naman talaga lubos maunawaan anong gagawin ng tatay. Siya mismong magpapaliwanag sa amin ng mga aral na napupulot mula sa ebanghelyo. Hinahamon ko rin kayo mga magulang na nandito. Ang mabuting balita na ating natutunan at napulot, ba't di nyo itanim sa isipan ng inyong mga anak? Ito ay puro kabutihan at dapat yun ang maging laman ng kanilang isipan. Dahil ito ay pagpapahayag natin ng pagmamahal sa Diyos kung nangangaral tayo tungkol kay Kristo Jesus. Tatlong pamamaraan upang maipahayag natin ang pagmamahal natin sa Diyos base sa mga pagbasang ating napakinggan sa linggong ito. Una, pagsunod sa kanyang utos. Ikalawa, paggalang sa bahay dalanginan. Ikatlo, pangangaral sa mabuting balita. Kung ang tatlong aral na ito na ating napulot ngayon sa mga pagbasa, maisagawa natin, tiyak na gagampanan natin ang pag-ibig natin sa Diyos. Alalahanin nating lahat, darating ang araw na magsusulit tayo ng ating buhay, anong mga nagawa nating kabutihan dito sa mundo. Sana sa pagsusulit na iyon, hindi tayo mangamba at matakot na parusa ang igagawad sa atin. Dahil kung sinasabuhay natin ang lahat ng aral na ating napupulot linggo-linggo, Ang ating dapat pag-uugali ay pananabik. Pananabik sa gantimpala, hindi sa parusa. Gantimpala na dahil nagampanan natin at nasa ikat na isa katuparan ang magagandang aral na ating napulot, hinahangad natin na balang araw, gantimpalaan tayong makapasok sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.